Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng topic mga kasawi na ano ang tatlong sign na bakit napapalayo ang mag-asawa or magjowa sa isa't isa mga kasawi. Alam ko na napaka-importante ito sa ating lahat. Ang una na sign mga kasawi is hindi na kayo nagkakaintindihan. Alam niyo ba ang isang relasyon mga kasawi, kapag once na kayo na mag-asawa ay hindi na kayo nagkakaintindihan, yung puro away na lang kayo. Alam niyo ba, napapalayo kayo sa isa't isa. The more kasi na nag-aaway ang mag-asawa or magjowa, alam niyo ba kahit na mahal natin ang isang tao, pero kapag ka madalas kayo na nag-aaway, hindi na kayo nagkakaintindihan, alam niyo, papalayo yung ating loob sa isa't isa. Dahil syempre, sino ba naman yung gaganahan na lalaki at babae kung once na kayo, kung kayo ay palaging nag-aaway, di ba? Kahit sino ay hindi talaga tatagal mga kasawi. Lalong walang nagpapatalo sa debate mga kasawi. Ayan yung ating una na sign mga kasawi. Ang pangalawang sign natin mga kasawi is hindi mo nakikita ang pagod ng asawa nyo. For example, mapababae or mapalalaki mga kasawi, eto ay pagod na pagod sa trabaho. Tapos ikaw naman ay uuwi ka na lang, ayan, sa bahay mo. Tapos syempre pagod na pagod ka, tapos sasabihan ka pa ng asawa na, ay, anong oras na ngayon ka lang umuwi? Napakawalang kwentang lalaki, walang kwentang babae. Di ba? Pagsasabihan ka ng iyong asawa ng ganito, ano ang mararamdaman mo? Di ba? Masasaktan ka ngayon mga kasawi. At syempre, sasama yung loob mo. Hindi niya na-appreciate yung pagod mo. Na dapat kapag once na pagod ang isang babae o isang lalaki, kailangan ay pagsilbihan mo eto para naman mapawi ang kanyang pagod. So kapag once may nagpaparamdam sa isang babae at isang lalaki sa kanyang pagod, na-appreciate ito ng ibang tao, alam mo, doon mahuhulog ang loob ng iyong asawa dahil mabuti pang ibang tao ay na-appreciate niya. So ikaw na mismo na asawa niya ay hindi mo ito nakikita, kaya napapalayo ang loob niya sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo natin mga kasawi, pinaka-importante ito. Wala kang pakialam sa asawa or jowa mo. Alam niyo ba kapag minsan, kung mapapansin niyo, kahit na anong pakitang gilas ng asawa natin sa atin, pero kapag once na tayo'y walang pakialam sa kanya, hindi natin siya pinapakaelman, hindi natin siya nakikita. Ayan. Kapag once na ganito, yung pinaramdam mo sa iyong asawa, alam niyo ba ang mangyayari? Napapalayo ang kanyang loob sa iyo mga kasawi kasi hindi mo siya nakikita, hindi mo siya pinapakialaman sa mga bagay na ginugusto niya, bagkus hindi mo siya sinusuportahan. Pero kapag once ang isang lalaki ay sinusuportahan mo, kahit babae at lalaki ito, sinusuportahan mo sa mga bagay na ginugusto niya, may pakialam ka, ibig sabihin mararamdaman niya yung pagmamahal mo na ginagawa mo para sa kanya. Yun lang yun mga kasawi. Pero kapag once na hindi mo ito pinapakailaman, alam niyo ba, Unti-unting lalayo ang loob sa'yo ng asawa mo. At masasanay na lang siya na ganito na lang yung ginagawa niyo araw-araw. So, naruroutine yun, mga kasawi. At magugulat ka na lang isang araw na ay wala nang pagmamahal sa'yo yung asawa mo kasi hinahayaan mo na lang siya. At syempre, mga kasawi, eto lang yung aking advice sa mga tao na nangyayari na may asawa kayong ganito. Kailangan mas magandang i-maintain nyo yung inyong pagmamahalan. Minsan kasi napaka-importante sa mag-asawa na magkaroon tayo ng pakialam sa kanila. Yung bang kahit ba minsan nasa trabaho yung asawa natin ay kinakamusta natin, tinatanong natin kung kamusta yung araw nila. Alam mo ba, napaka-importante yon sa mga lalaki at babae na kinakamusta natin sila sa bawat araw kung ano yung mga ginagawa nila para naman maramdaman nila yung pagmamahal at present mo na para sa kanila, para naman hindi mapalayo ang loob ng asawa mo. Kaysa naman sa ibang tao pa nila ito mararamdaman ang ganitong pakiramdam na ibang tao pa yung magpaparamdam sa kanila ng pagpapahalaga at pagmamahal at pag-aaruga, di ba? Para at least ang asawa mo ay hindi maliko ng landas. Mga kasawi, yun lang laging yung tatandaan sa mga kababaihan at mga kalalakihan. Yun lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.